Tinalakan ng husto ng aktor na si Janus Del Prado ang It's Showtime host na si Vice Ganda, pati na ang iba pang host ng programa na tinawag niyang mga hipokrito daw. Ito ay matapos umanong lumipat sa G M A ang Showtime. Ang pinaghuhugutan ni Janus Del Prado ay noong twenty twenty to twenty twenty-one, nakasagsagan ng mga nagta-transfer na mga artista noon sa G M A, at isa na nga si Vice Ganda sa mga very vocal noon patungkol sa loyalty sa network. Kaya naman tinawag niyang hipokrito daw si Vice Ganda dahil ito daw ang bumabatikos sa mga naglilipatang talent ng A B S C B N to G M A dati, pero siya din ngayon na lumipat na sa G M A. Dagdag pa niya ay wag daw kasing magsalita ng tapos dahil bilog ang mundo. Narito ang kanyang naging pahayag. Yung mga bumabatikos sa mga lumipat dati, naglipatan na din ngayon. Lol, kala ko ba hindi loyal ang mga lumilipat? Hashtag hypocrites. Kala ko ba walang lipatan ever? Edit para sa mga G na G. At the end of the day, lumipat pa din sila ng station. Kinailangan pa rin nila yung tulong ng station ng mga artista na binabash nila dati, lalo na yung mga lumipat, para magkaroon ng mas malaking platform. Lesson, huwag magsalita ng tapos, bilog ang mundo. Tila galit si Janus Del Prado dahil matatanda ang isa si Bea Alonzo sa mga lumipat ng G M A noong twenty twenty-one na isa namang malapit na kaibigan ni Janus. Tila hindi nagustuhan ni Janus ang naging pagpaparinig ni Vice Ganda kay Bea nung time na yon, kaya naman rumeres back siya ngayon. Samantala, hindi naman ito nagustuhan ng mga netizens at ng madlang people. Nakatikim ng matinding pambabatikos si Janus Del Prado dahil mali naman daw ang kanyang pinaglalaban. Ayon sa mga netizens, technically hindi naman daw kasi talaga lumipat ng G M A si Vice Ganda at ang It's Showtime. May block time agreement lang daw ang Showtime sa noontime slot ng G M A. Kapamilya pa din sila o parte pa rin ng A B S C B N. Hindi sila talent ng G M A dahil wala namang kontrata ng pag-transfer na naganap. Example pa ng ilan, nung nagkaroon ng block time agreement ang Showtime sa T V five para sa noontime slot nito, matatawag bang lumipat sa T V five si Vice Ganda? Di ba't hindi naman? A B S C B N pa rin ang management at mother network ng Showtime nung umere sila sa T V five at ganun lang din naman daw sa G M A ngayon. Samantala, hindi pa nagbibigay ng pahayag ukol dito si Vice Ganda o ang Showtime management. Pero knowing Vice Ganda, siguradong paparinggan niya si Janus Del Prado habang live ang Showtime. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Meaning lang po Lods, baka hindi kaya ng current G M A artist na buhayin ang noontime ng G M A, kaya need help sa A B S C B N artists. Kaya kinuha na lang buong Showtime, total wala naman sila channel to formally air their shows. Pero as far as I know, wala pong lumipat. A B S C B N artists pa din sila. Need lang din ni G M A help nila, so win-win pa din. Business strategies lang. Di sila lumipat, they're still under A B S C B N. Wag ganyan, wag sila gawa ng issue. No more station war, kaya move on na tayo dyan, okay? Hahaha, ba't nagagalit kayo kay at Janus Del Prado? E account niya naman to. Hahaha, si Janus ba ang may problema o yung mga G na G sa post niya?